What's up mga kainsan? Ayan mga kainsan, magandang hapon. Katapos lang po natin uh, mag-spray doon sa kabila ng sa damo po. At yan, pakakapal-kapal ang damo. Yan, bilis kumapal. Yan mga kainsan, sabi ko kay Bunso ay titistingin ko yung ano. Tsaka sa, kay Bombay sabi ko yung utoy, titistingin ko nga kay Saha kung nagkakaigi kaya. Yun. Ano kaya maigi kaya ang lasa talaga nun? Bumili ako ng crispy fry ba yun? Ay sabi ko titistingin natin. Saha na yung loob. Ipapakita ko sa inyo mga kainsan ko paano magluto. Napanood ko lang sa ano, sa TikTok, trending siya. Aba, ay sabi ko ah, ah ay mauubos ang saha sa linang pag ari magkakain ari. Ay. Ay titistingin natin kung ayos nga ang lasa. Hahanap lang ako ng saging na ano, na hinapay. Dini sa kabila, yung bang hinapay na na matagal. Ay pag wala tayo nakita, hahapay tayo ng bago. Ay ari. Ari. Hinapay na. Baka pwede na ari. Hahapay tayo ng maliit-liit din eh. Ari, pwede na ari. Kukuha natin ay nasa loob. Sabi niya, ang busong mo kainsan. Pagkakadami po ng saging din eh. Testing lang po ah. Yung bang pinakanloob yun oh. Yung gayon oh, ari. Yan. Abay, pinipiritos. Eh eh. Ako hindi naniniwala, warki mapakla. Ay, titestingin natin talaga kung anong lasa. Eh, pwede naman test, may testingan naman ah. Ano? Ay, arin ang kinuha ko at baka maganda pag mura-mura. Ya. Yari na, tumba na ah. Ah, yari. Alam ko'y kumakain lang na rin baboy mga kainsan. Pwede na sa tao. Pero ang loob naman talaga ng saha ay nakakain. Kaya lang iginatan. Ang kukuhanin ko yung mura. Murain sa loob. Baka pag aray mapakla. Hmm, yung murain sa loob baka pwede. Dahil yun ang kinakain namin ay yun na may ginagawa namin ginatan, panlahok sa pinaksiw. Ay, aray. Aray, murain. Tapos ay ano po, ang kukuhanin po nyo sa saging na saba. Huwag kayong yung latundan. Ah, yung pakla noon. Tsaka pag kayo magugulay, <clears throat> ang gagamitin ninyo ay saba. Yan. Ay awan, titistingin natin. Yung pinakang mura ang titistingin ko, ari oh. Babawasan ko pa ng isa. Talipan laang ninyo. Pero pwede na ari. Kita ko yung pinakambalat ang kinuha niya eh. Ari, pwede na ari. Testing ano. Pag may isa ay testing laang naman ay. Baka mamaya mapakla ay kaunti laang muna. Testing. Ang sabi dun mga kainsan, ay kukuha nila ang igudra-gudrado.
Testing ano. Ay, dito tayo sa puno. Damihan ko kaya ang luto mga kainsan. Bahala na, testing muna tayo din eh. Ang kukuha, tatalipan nyo mga kainsan, ang kukuhanin nyo yung gitna. Yun ang sabi sa video. Parang yung square-square ang kukuhanin ninyo. Tigkabila-kabilaan po inyong tatalipan. Ingat lang po kayo, baka kayo paula-ulaga ay mahihiwa kayo. Ayun! Ari nga mga kainsan, aring gitli-gitling ari. Yan, ito ang ipipritos ninyo. Ayan. Um. Yan ang nakita ko sa video. Oh. Testing! Eh, wala namang mawawala eh. Ano? Testingin mo lutuin. Di pa nagkaigi ay di. May pangmerienda na kayo. Sabi ni Missus Eh ako'y ano, titikman ko rin. Ako curious din si Missus ay. Ito naman talaga nakakain. Kaya lang eh, bay, nakita ko siya ano eh, malutong mga kainsan oh. Yan, ari. Dalawa na tayo ah. May dalawa na. Tapos ibababa bababa daw yan ng ano, tatlong hugas. Kailangan po ay hugas at mapakla. Sabi, ikaw nga ang kumain ng hindi hugas. Mapakla. Mm. Yan. Ay, dapat inumisan ko palulutuin at ako naku-curious talaga. Tatlo na. Mga kaisan, yari na. Matisting lang ngayon. Marami-rami na rin. Oh. Titistingin. Yan lang muna ang ating dadalihin ngayon. Pag, uh, pag masarap, ay di dadamihan natin bukas. Ano? Pwede ano? Madali lang din eh. Sa saglit lang ay. Oh. Mag-aalas singko pa lang ng hapon mga kainsan ay. Testing ah. Wala namang mawawala ano. Yo, yari na. Ibababad ko lang sa tubig mga kainsan at huhugasan ko. Sabi ay tatlong hugas daw ang kailangan. Tapos bababad mo ng mga twenty minutes sa tubig para mawala ang pakla. Ang mas maganda, gawin mo sampung hugas para siguradong walang pakla. Ano? Yan mga kainsan, ibinabad ko na. Kita naman ninyo, yan, nakababad na po. Yan po ay nasa twenty minutes ko lang ibinabad. Ngayon ay may crispy fry tayong binili. Ang sabi niya doon, crispy fry, tapos nilagyan niya ng harina. Baka kalahati lang nito, ang dami. Ito ay may anghang. Ay dito tayo sa walang anghang. Ako ba hindi nakakagamit nito? Masarap kaya ito. Mga kainsan, titikman daw natin ng kaunti. Hmm, mabitsin. Pero masarap. Ay, tutudo ko na. Crispy fry, baka naman. Tsaka nilagyan ng kaunting harina. Dalawang tablespoon. Siguro pampalutong. Huwag niyong kakaramihan para, yan, ayos na yan. Tapos ay halo-haloin laang po ninyo. Tapos ay, yan, magpapadikit laang po tayo mga kainsan. At lulutuin na natin iyan. Lalangis na po. <laughs> Ay, sa amin nga pala langis, sa inyo yung mantika. Ay, pag sa Quezon ay bibili kay langis. Pabili nga po langis. Sa Maynila ay ano, mantika. Sa inyong lugar ba mga kainsan? Yan.
Hinihinay lang ang apoy at huwag mong idudubdob ay naku po. Lagablab. Yan mga kaisan, nahalo na. Ay di, ari na mga kaisan, ang gagawin ninyo. Ang sabi ni ate, pipigain para po maging crispy. Alam mo eh, masabaw, masabaw. Pigain-pigain ninyo, pagkapiga naman ninyo, nabalik pa rin. Oh. Pigain-pigain ninyo mga kainsan. Para po maging crispy siya. Kasi kung may tubig yung ilalagay siya, sabi kainsan, lamog mo. Hindi ah, malinis naman ang kamay ko ah. Walang tubig. Ang ginawa ko po halos nasa anim na hugas ko na ito. Hugasan nyo maigi para hindi mapakla. Para sigurado kayo. Kung gusto nyo, kung masipag-sipag kayo. Ngayon, siya po ay ilalagay ko na dito. Ibabalik nyo lang po siya sa dati. Ibalik nyo siya dyan sa dati mga kainsan. Yan, sa dati. Kagaya na rin, ibabalik nyo sa dati. Tapos sa kanyo, yung kanya po ay ano ay hindi na po niya nalagyan ng itlog. Dahil pag daw nilagyan ng itlog, depende nga sa inyo ay sabi niya, piniliwanag niya. Dahil na ano daw po, nayaon daw yung ay wari ko yung masarap. Mm. Tama mga kainsan. Masarap man wari ko, kutob ko. Mm. Ay, wala stick matataktak pa. Yan. Ay, ay wari ko yung masarap. Oo man. Kutob ko laang. Tinikman ko po yung saha ay hindi mapakla ay. Ay, wari ko yung masarap are. Aw. Pwede niyong iulam sa kanin. Ako biro mga kainsan, iniuulam ko ang spaghetti ay sa inyo ba? Yan. Laglag pa. Ay, kutob ko yung magkakaigi aray. Mm. Oh. Saha ng saging for sale. Aw, pagkakadami din ng ano, mga kainsan, saging damo. Ay, bibili kayo. Hmm, testingin muna ninyo sa bahay. Oh, aba. Sinong mag-aakala na ano? Yan, shout out kay ate. Doon sa napanood ko. Wari ko napanood ko din ito kay Ma'am Jessica eh, meron din. Matagal na nga lang ang wari ko. Wari kinapanood nyo na ito mga kainsan at kayo naman ay pindot na pindot din lang ah. Pag walang gawa. Kaya mga kainsan, last ball na. Aray oh. Hmm. Tikman mo mabit sali ka. Nasa tatay. Umuwi na ba yung dalawa? Ayaw nilang tikman. Hmm. Yari na po mga kainsan oh. Luto na, saha. Tatay, tikman mo. Mabit, sikmi. Ano nga kaya? Yan ay saha.
Ayos na.
Eh, <laughs> hindi mapakla. Awan nga, eh, ating i-rate din eh.
Parang kwento, taho. Ay, kwan yung kwan.
Tokwa.
Tokwa.
Parang yun yung hindi ko pa natitikman.
Pinupulutan.
Ah.
Hmm.
Ayos ayan. Tatay. Oh. Ah, mga kaisan, nagsasaing pa si tatay.
Parang pulutan. Pwede beer.
Ha? Pwede pang pulutan, Mabids?
Hmm.
Ano kaya? Ah, mga kaisan, oh.
Pwede beer.
Pwede. Pwede sa beer. Testing, Mabids.
Ito nga pala pinipulutan na. Hmm.
May ganit lang ng kaunti, no?
Hmm. Hmm.
Baka ko yun eh, kulang sa piga.
Baka.
Itong, kailangan siguro papalamigin, Mabids, you know. Ah, yeah, um. Ay, medyo crispy. Mabids, mm. Mm.
Yung biga ba? Hindi.
<clears throat> Yun na yung ano, ah, biga.
Biga.
Mm. <coughs> Ah. <coughs> Dapat ay medyo crispy.
Hmm.
Yung gano'n rin, Mabids, oh. Masarap pa nun.
Grab.
Masarap mga kaisan. Mm. Mm. Kaya pa sila nakasarapan. Dapat po medyo crispy. Kagaya nito. Mm. Mm. Masarap. Mm. Hindi mo malalasahang saha, ano? Wala, ano?
Hindi.
Mm, mga kaisan, oh. Masarap. Legit po pala yun. Akala ko eh. Mm. Dapat ay yung pinakamura din saha. Yung parang mabilis ginugulay.
Imura. Oo.
Mm-mm.
Hmm.
Yun lang tip ko mga kaisan. Dapat ay mura talaga.
Yung loob, yung loob.
Yung loob. Hindi yung pinakambalat. Mahusay. Malutong. Mm-mm. Tatay, tikim po. Tapos, damihan nyo ng harina para hindi maalat, ano, mabid?
Hmm.
Medyo maalat, ano? Gawa nung ano, seasoning.
Seasoning.
Hmm.
Ayos na.
Natitikman mo. Ayos nga, ah. Pulutan. Pala ito.
Aba, ano ba naman sa isaha nga ito?
Saka
Hmm.
trending ito sa TikTok.
Wala nga pulutan na eh. Mga sahat eh. <laughs> May beer ka eh. Lusot.
Ayan.
Bi- ah.
Ha?
Ah, siya to.
Saha?
Natutok yan.
Ha?
Sara-sara natutok yan.
Oo nga. Akala ko nung una yung ano. Nakikurious ako ba? Ayos nga pala mga kainsan. Mm.
Yun lang ang mura-mura.
Hmm, lala. Mga day mura-mura.
Hmm.
Di ba parang ikat ng tali, ikat doon sa paloob.
Yung gitna.
Mm-mm.
Gitna.
Yung gaya kalaki.
Hmm, yun ganyan.
Ah, hmm.
Dari.
Tatali pa man mga tatlo.
Oo.
Ayos nga. Sarap mo. Oh. Tikim po kayo. Aba.
Kainin kaya ng aso.
Eh, kinakain.
Kinakain ng aso.
Hmm.
Panalo. Pulutan. Mga magiinom.
Pulutan niya.
Napainam si tatay, ano? Ate, ayos.
Mm-mm. Murtong.
Ayos.
Ang mga ayos si tatay, oh.
Ayos po. Aba, sarap. Mm. Bagong recipe na naman ito. Mm. Ari pong talagang pang-ulam. Mm. Ba.
Pwede pang toppings, ano?
Mm.
Parang balat ng, parang tokwa.
Mm.
Tokwa.
Ano ma, Babes?
Tokwa.
Mm.
Tokwa, no?